Hindi na kung saan tumatagas. Injection pump ba o saan? Nakita na kung saan natagas. Ayan. Ayan guys, natagas yan. May konting ano. Yun. Ayan yung tumatagas. Ayan.
Ay, baba makina yan.
Natagas na. Krudo. Wala. Saan?
Kita lang yan.
Hmm, wala naman ngayon.
Takot yata kay Paulo eh.
Ano ba naman yun?
Takot sa mekaniko. Guys, may natagas na krudo dito. Chinecheck ng ating mekaniko. Si Paulo. Hindi na kung saan tumatagas. Injection pump ba o saan? Wala naman kasi nang nakakita tagas. Natatagas yan.
Wala ah. Patay, patay.
Patay. Nakakita na kung saan natagas. Ayan. Ayan guys, natagas yan. May konting ano. Ayan kung saan natagas.
Tawag, susundo pa estudyante.
Saan, saan natagas? Paulo.
Diesel, boss, sa fuel line.
Fuel line. Alin dyan?
Fuel line problem uno.
Yung number one?
Number one.
Kaya kita naman ha. Oh.
Ano gagawin dyan? Iigpitan lang.
Lalagyan ng Teflon.
Lalagyan Teflon.
O, titingnan ng ulo, baka pugot ang ulo.
Yun. Medyo tumatagas. Ayan.
Sa'yo.
Tulog.
Tagas ito.
Ayan. Ayan guys, baka maka-experience kayo ng ganyan. Tingnan natin kung anong gagawin remedyo ng ating mekaniko. Si Boss Paulo. To see is to believe, believe it to see it.
Wala pa yung driver. Alis na si madam.
Di pa. Nasa Bulacan ngayon ah.
Kailan alis na? Pero di rin pala ako makakapaningil, no?
Oo.
Pero sinabi mo, nagpagawa ka ng Sabado.
Oo. Alam niya naman yun.
May katay ba? Wala.
Meron yata, may nag-aabang sa akin doon, inaantay itong pera.
No, hinipan pa.
Ayos na yun.
Hinipan pa para kumbaga may sabulong.
Yung ginagawa ko ano, yung drag nasa loob na ano. Dahil sinabi din, nasa loob na ano. Yung kinuha tong van, van deliver na rin ko.
Ayan guys, nawala na ang tagas yun, no?
Ayos na.
Kaya na, tagas yung, yung unong yan, no?
Kukuha na rin ako lang isa. Nawala yung lang isa kinuha ko eh.
Kaya na, tagas yung unong yan guys, oh, kanina. Yan, nadaan yung kanyang fuel, na kanyang diesel.
Iyo na oh.
Ayan, wala na, oh. Ayan guys, okay na yan guys, oh, yan. Yun lang yung naging problema, kaya tumatagas ang kanyang ano, ang kanyang krudo. Saka, huwag niyo po babayaan na ganun guys. Posibilidad na mamal mamalya din ang inyong ano, makina pagka ganun. Pag may singaw ang krudo. Ayan. Fuel line. Fuel line ba yan?
Iyo na.
Number, number one. Doon nagka-problema guys. Ano, wala na. Ayan, ayan, wala na, tuyo na. Kaya natagas to guys ha. Yun lang naging problema nito ha. Ayan. Kaya pala sabi ng driver eh, may natagas na krudo, tapos medyo parang namamalya. Yung pala ang dahilan nun guys ha. Kaya titingnan nyo rin yung inyong ganyan, yung inyong injection pump fuel line. Kasi isang, isang basihan din yan ha. Kaya mamalya kasi guanon, may tagas ang inyong fuel line. Ayan guys ha. Nilagay lang namin ng ano yun, ng, ng ano, ng tape load. Yun. Para magkaayos na, para walang tagas yan guys. Okay na yan guys. Ayan, simple-simple. Ayan. Ayan guys. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated kung mga share na yung video. Pati po boss, yan. Okay na yan boss. Tapos na yun. Yun na lang naging problema. Singaw yung kanyang ano, kanyang fuel line number one. Kaya medyo palyado daw guys.
Libre yun guys. Kaya libre.
Libre ba yun?
Kaya dito nyo dahil pagawa lahat guys.
<laughs> Libre ba yun? Patay tayo dyan. Lugi o may talyer. Yan guys, okay na yun guys. Oh. Kaya, kaya pala namamalya daw. Yun, problema. Tagas pa yung kanyang fuel line. Okay na yan guys. Thank you guys for watching. Thank you guys. God bless you all guys. Yun guys, okay na yun guys. Yun, tapos na. Yun lang naging problema ha. Yung kanyang fuel line number one. Nagtatagas. Tumagas, may tulong krudo. Thank you guys.